After ng mahigit five years na nawala sa Eat Bulaga, magbabalik ng muli. G M A Network, hindi pumayag sa offer ng Tape. Hindi nga pumayag ang G M A Network sa offer ng Tape Incorporated sa kanila, na magbayad lang ng halagang thirty-nine million pesos. Na mababasa nga sa article mula Inquirer dot net. Na matatandaang nag-ugat nga sa hindi pagbibigay ng tamang halaga, o misappropriation of funds ng Tape Incorporated na nagkakahalaga nga ng mahigit thirty-seven million pesos. Na napag-usapan na rin natin noon. Na mababasa ngang, TAPE execs insist not criminally liable in G M A's estafa complaint. G M A's longtime block timer offered to pay thirty-nine million pesos but says network wants more. Ayon pa nga dito, na ang mga executive daw ng Tape Incorporated, na pinangalanan bilang mga respondent sa thirty-seven point nine million pesos estafa complaint na inihain ng G M A Network, ay nanindigan na hindi daw sila mananagot sa krimen, at idiniin din nila na ang kaso ay isang civil liability ng production company, bilang isang korporasyon. Ayon din dito, na matapos tanggihan ng Kapuso Network ang alok ng settlement na production company sa mediation sessions, ay kinumpirma ng tape lawyer na si Maggie Abraham-Garduque, na ibigay ang reklamo sa isa pang prosecutor na magsasagawa ng preliminary investigation. Na mababasa ngang, the executives of Tape Incorporated, who are named as respondents in the thirty-seven point nine million pesos estafa complaint filed by G M A Network, maintained they are not criminally liable, stressing that the case is a civil liability of the production company as a corporation. After the Kapuso Network declined the production company's settlement offer during the mediation sessions, Tape lawyer Maggie Abraham-Garduque confirmed that the complaint will be raffled to another prosecutor, who will conduct the preliminary investigation. The respondents still believe that they are not criminally liable, because this is a civil liability of Tape as a corporation, and not the individual stockholders who are the respondents in the estafa case, she told Inquirer dot net in reaction to G M A's rejection of the settlement offer. Named in the complaint are former Tape President and C E O Romeo Jalosjos Junior, Chairman Romeo Jalosjos Senior, Treasurer Seth Frederick Bullet Jalosjos, current C E O Malu Chua Pagar, former S V P for Finance Micaela Magtoto, and Finance Consultant Zenaida Buenavista.
The prosecutor who will handle the preliminary investigation will issue a subpoena, setting a hearing for the filing of the counter-affidavit of the respondents, the legal counsel added. Garduque also disclosed that TAPE offered to pay off its civil liability with a real property valued at thirty-nine million pesos, which is more than the claim in the case, but that G M A denied said offer, as they want more than this amount. G M A wants TAPE to settle the whole amount of the airtime errors of TAPE, but TAPE can only settle for the amount covered by the estafa case, which is thirty-eight million pesos, she said. G M A filed a complaint before the Office of the City Prosecutor in Quezon City in May, accusing TAPE of estafa through abuse of confidence. The Kapuso Network alleged that the production company misused funds amounting to thirty-seven million nine hundred forty-one thousand three hundred fifty-two point five six for its operating expenses. Na mga mababasa din naman sa article mula naman sa G M A News Online, o ang hindi nga pagtanggap ng G M A Network sa offer ng TAPE. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, tila makalipas nga ang mahigit limang taon na nawala sa E B, ay tila magbabalik na nga itong muli ngayon sa Eat Bulaga. Ito nga, ay ang isa sa mga naging tradisyon na ng Eat Bulaga, na ang Plastic ni Juan Project. Na matatandaang, nagsimula sa Eat Bulaga noong twenty ten hanggang twenty nineteen. Pero, tila makalipas nga ang ilang taon, na natigil ang isa sa mga tradisyon ng pagtulong na ito ng Eat Bulaga, ay tila magbabalik na nga itong muli sa Eat Bulaga sa T V five. Sa katunayan nga, ay kung inyong matatandaan, ay una na ngang nagbalik sa Eat Bulaga, ang The Clones, o ang kaparehong dati nilang segment na Ikaw at Echo, na nagsimula ng nineteen nineties at twenty thirteen. Ganon na rin nga ang segment ng Eat Bulaga na Foreignoy, na nagsimula nga noong twenty fourteen hanggang twenty nineteen. Pero, nagbalik nga ito sa Eat Bulaga ngayong twenty twenty-five. Isa pa nga dito, ay nagbalik na rin ang isa naman sa Bayanihan Project ng Eat Bulaga at ni Bossing, na Isang Lapis Isang Papel Project, na nagsimula naman noong twenty eleven hanggang twenty eighteen. At matatandaang nagbalik din ngayong twenty twenty-five, kasabay ng birthday ni Bossing.
Kaya naman, ay hindi na nga imposible na maging ang Plastic ni Juan Project ay muling magbalik din sa Eat Bulaga ngayong taon, lalo na nga't matatandaang noong June four, twenty twenty-five, ay napag-usapan ito ng mga Dabarkads sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, habang pinag-uusapan ang pamamahagi ng Isang Lapis Isang Papel Project ng Eat Bulaga. Na gaya nga ng Isang Lapis Isang Papel Project, ay malaking tulong din sa mga schools at mga estudyante ang Plastic ni Juan Project, lalo na nga sa kalikasan, dahil ang mga plastic bottles na naiipon nila ay ginagawang recycled plastic chairs na ibinibigay at ipinamamahagi sa iba't ibang schools sa Pilipinas. Na sa katunayan nga, ay mula noong twenty ten at hanggang twenty nineteen, ay mahigit twenty-four million plastic bottles ang nakolekta ng Eat Bulaga, at halos seven thousand plastic chairs ang naibigay sa mahigit two hundred schools sa iba't ibang lugar sa bansa. Hindi nga lang yan, dahil sa forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga sa July, ay matatanda ang inanunsyo ni Bossing Vic Sotto noong June five, twenty twenty-five sa segment naman na Gimme five, ang mga bagong maglalaro sa Gimme five. Dahil hindi nga lang ito basta mga player ng Gimme five na sasabak sa pautakan, dahil ayon kay Bossing, ay ang mga maglalaro naman sa Gimme five ay ang mga naging parte ng Eat Bulaga, o ang mga sumali noon sa Tatak Eat Bulaga. Gaya nga ng Little Miss Philippines, That's My Boy, Macho Man, Mister Pogi, Laban o Bawi, o basta mga naging Tatak Eat Bulaga. Na tila magiging simula nga ng pagbabalik pa ng iba pang mga segments ng Eat Bulaga, o yung mga naging Tatak Eat Bulaga, dahil sa pagbabalik ng mga sumali sa mga naging segments ng Eat Bulaga noon. Na paniguradong magiging masaya na naman, at pasabog ang forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga ngayong taon. Na ngayon pa nga lang ay kaabang-abang na. Dahil siguradong marami na namang inihanda ang Eat Bulaga at mga Dabarkads para dito. Dagdag pa nga dyan, ang nagsisimula ng ang Hong Kong Fest twenty twenty-five, ngayong June thirteen to June fifteen, na kung saan ay mapapanood din nga ang mga Dabarkads nating sina Carren Eistrup, Jose Manalo, Wally Bayola, Allan K, at Bossing Vic Sotto, sa Saludo the Concert, kasama ng iba pang mga kapatid stars. Na magpapasaya nga sa mga kapatid at mga Dabarkads natin sa Hong Kong. Nauna na rin nating napag-usapan. Hindi nga lang yan, dahil sa October five, twenty twenty-five naman, ay dapat namang abangan ng Eat Bulaga at mga Dabarkads sa Sydney, Australia, o sa Sugod Sydney ng Eat Bulaga.
Na napag-usapan na rin natin. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?